Oh, nanami diri sa pan. Wa may tindira. Busy walang tindira nila diri panglimpyo.
Ayo.
Hi.
Guwapa. Sa init ninyo diya, sa lami.
Unsay lami ninyo? Wow, ka mga gwapa. Hi. Wala pa'y isa o di managad na ako. Ah, na sila customer diri, POGs. Ikaw unsa man? Kay ikaw may pagdako-dako na akong kwarta karon ako one hundred raman. <laughs> Palit dira. Kini oh, palit mo ani. Ha? Oo, ka- kanang pandesal. Oh, na sila pandesal. Mas init pa ka sa pandesal.
Yes.
Ah. <laughs> Init po diri dapita kay dapit mo daplin. Oh, nahurot na nako na sila shout out kini, nag shout out na ko ani, kini nag shout out na ko ani. Kuha nga, perminti man ni mag shout out kini sila kay kini sila perminti po nila ko sila ma shout out.
Yes.
Kay taga diri man ko dapita.
Suki.
Suki man ko diri sa pan, sa donut ug pan. Oh, mo na nako diri permanente.